Sapagkat ang utos ay tanglaw, at ang kautusan ay liwanag, at ang mga saway na turo ay daan ng buhay. Kumusta na po kayo? Muli po ito ang inyong lingkod, ang kapatid na Michael Sandoval sa palatuntunang Daan ng Buhay. Napakahalaga po ng ating tatalakayin sapagkat ito po ay tungkol sa pinatutunayan ng Biblia ng mga taong maaaring mayaman at sagana sa lahat ng kanilang pangangailangan, maaaring nagtataglay pa po ng kapangyarihan at marahil ay kilala pa sa lipunan. Ngunit kung ipakilala po ng Biblia ay mga taong lalong kahabag-habag. Sino po ang mga taong sinasabi ng Biblia na lalong kahabag-habag? Basahin po natin ang salita ng Panginoon Diyos mula sa Biblia sa pamamagitan po ng sulat ni Apostol Pablo dito po sa unang Korinto sa kinse disinuwebe. Kung sa buhay lamang na ito tayo nagsisiasa kay Kristo, ay tayo sa lahat ng mga tao ang lalong kahabag-habag. Mga kaibigan po namin, baka wala po tayong kamalay-malay na kabilang na pala tayo sa sinasabi ng Biblia na lalong kahabag-habag. Kahit pa po mayaman, kahit pa po may kapangyarihan o anuman po ang katangian ng tao sa buhay na ito, pagka ang kanyang pag-asa sa ating Panginoon Kristo ay ukol lamang sa buhay na ito, siya po ay kabilang sa sinasabi ng Biblia na lalong, lalong kahabag-habag. Eh bakit po lalong kahabag-habag ang mga tao na umaasa sa Panginoon Kristo sa buhay lamang na ito o sa mga bagay na panlupa? Basahin po natin ang nilalaman po ng sulat muli ni Apostol Pablo sa Filipos sa tres disinuwebe. Kapahamakan ang kahihinatnan nila, sapagkat ang dinidiyos nila ay ang hilig ng kanilang katawan. Ikinararangal nila ang mga bagay na dapat sana nilang ikahiya. At ang pinag-uukulan lang nila ng pansin ay ang mga bagay na panlupa. Bakit po lalong kahabag-habag ang mga tao na umaasa lamang sa buhay na ito o sa mga bagay na panlupa? Sapagkat tiniyak po ni Apostol Pablo na kapahamakan ang kahihinatnan nila.
Ialin po ang kapahamakang kasasadlakan ng mga taong ang inasahan ay ang mga bagay ukol lamang sa mundong ito o mga bagay na panlupa. Ito po ang walang hanggang kapahamakan, gaya po ng patotoo ni Apostol Pablo sa kanyang sulat sa ikalawang Tesalonika sa one eight hanggang nine, na maghihiganti sa hindi nagsisikilala sa Diyos at sa kanila na hindi nagsisitalima sa ebanghelyo ng ating Panginoong Hesus, na siyang tatanggap ng kaparusahan na walang hanggang kapahamakang mula sa harapan ng Panginoon at mula sa kaluwalhatian ng kanyang kapangyarihan. Ito po ang masaklap na hantungan ng mga taong ang pag-asa ay ukol lamang sa buhay na ito o mga bagay na panlupa lamang. Ayon po sa Biblia, sila'y tatanggap ng kaparusahan na walang hanggang kapahamakan. Eh, kailan po ito magaganap? Eh, sa marami na po nating pag-aaral, tinalakay natin, magaganap ito sa pagbabalik ng ating Panginoon Kristo o sa araw po ng paghuhukom. Kaya tanong, sa araw na iyon, magagamit po ba nila ang kapangyarihan at kayamanan para mailig, mailigtas nila ang kanilang sarili? Hindi po. Ang katunayan ay mababasa po natin dito naman po sa Sipanyas, sa one fourteen at eighteen. Ang dakilang kaarawan ng Panginoon ay malapit na. Malapit na at nagmamadaling mainam. Sa makatwid bagay ang tinig ng kaarawan ng Panginoon. Ang makapangyarihang tao ay sumisigaw roon ng kalagim-lagim, kahit ang kanilang pilak o ang kanilang gintuman ay hindi makapagliligtas sa kanila sa kaarawan ng kapootan ng Panginoon, kundi ang buong lupain ay masusupok sa pamamagitan ng apoy ng kanyang paninibugho, sapagkat wawakasan niya, oo, isang kakilakilabot na wakas nilang lahat na nagsisitahan sa lupain. Ito po ang pinatutunayan ng banal na kasulatan. Kahit pa ang makapangyarihang tao ay sisigaw ng kalagim-lagim sa araw ng kapootan ng Panginoon o sa araw po ng paghuhukom. Sapagkat ayon po sa talata ng Biblia, kahit ang kanilang pilak o ang kanilang gintuman ay hindi makapagliligtas sa kanila sa kaarawan ng kapootan ng Panginoon.
Ano po ang kakilakilabot na magaganap sa araw na iyon? Ayon po sa ating binasa, ang buong lupain, itong buong daigdig, ang lupang ito na ating tinatahanan, ang buong lupain ay masusupok sa pamamagitan ng apoy. Maaring may pagkakataon po na pinakikinabangan ngayon ng mga tao ang kanilang kayamanan, ngunit hindi po iyan pakikinabangan gaano man karami sa araw ng paghukom. Maaaring sabihin naman po ng iba ganito, kung may mga kayamanan man kami at tinatangkilik na material na bagay, eh hindi yan ang aming pag-asa. Ang tinatanaw namin at inaasahan ay ang buhay na walang hanggan. Ang katunayan nga nito, meron kaming relihiyon para kami ay makapaglingkod sa Panginoon Diyos at sa ating Panginoon Kristo. Ngunit ang mahalaga po na masagot natin, mga kaibigan namin, paano tayo makatitiyak na tatamuhin natin ang buhay na walang hanggan? Pwede basahin po natin ang pagtuturo ni Apostol Pablo sa kanyang sulat sa mga Kristiyanong taga-Roma, two siyete. Sa mga nagsisipagtiyaga sa mabubuting gawa, sa paghanap ng kaluwalhatian at puri, at ng di pagkasira, ay ang buhay na walang hanggan. Sana ay napansin po ninyo kung sino ang ipinakikilala ni Apostol Pablo na magtatamo ng buhay na walang hanggan. Binasa natin, mga nagsisipagtiyaga sa mabubuting gawa. Kaya, hindi po sasampalataya lamang ang mga tao para matamo niya o nila ang buhay na walang hanggan. Dapat po ay maging matiyaga sa paggawa ng mabuti. E alin po itong tinutukoy na mabuti? Dito pa rin po sa Roma, sa siyete dose naman. Kaya nga, ang kautusan ay banal at ang utos ay banal at matuwid at mabuti. Ang tinutukoy po na mabuti na dapat gawin ng tao ay ang kautusan o mga utos ng ating Panginoon Diyos. E saan po ba natin mababasa ang mga ito? Sa Biblia o sa mga banal na kasulatan. Kaya ang tinatalakay po natin sa ganitong programa ay kung ano po ang mga katotohanang nakasulat dito sa Biblia. Sapagkat ang mga nakasulat po sa Biblia ang maghahatid sa tao sa buhay na walang hanggan. E alin po ba ang kalooban ng Panginoon Diyos para sa lahat ng tao at nang sa gayo'y magtamo ng buhay na walang hanggan? O basahin natin sa Biblia muli. Dito po sa Efeso sa one nine hanggang ten, ituloy na rin po natin sa twenty-two hanggang twenty-three sa saling New Filipino Version. At ipinakilala niya sa atin ang hiwaga ng kanyang kalooban ayon sa kanyang kaluguran na kanyang itinakda kay Kristo upang isakatuparan sa takdang panahon, upang tipunin ang lahat ng bagay sa langit at sa lupa at ipailalim sa isang pangulo na walang iba kundi si Kristo. Ang lahat ng bagay ay ilalagay ng Diyos sa ilalim ng kanyang mga paa at siya'y itinalagang ulo ng lahat ng bagay para sa iglesia na kanyang katawan. Ito po ang kalooban ng Panginoon Diyos para po sa lahat ng tao. At nakita niyo rin sa inyong screen, binasa natin, tipunin ang lahat ng bagay sa langit at sa lupa. E paano po matutupad na ang lahat ay matipon sa ating Panginoon Kristo? Kapag nagpahayag lang ba ng pananampalataya sa Kanya? Natipon na ba ang mga tao sa Kanya gaya ng paniniwala po ng marami? Hindi po. Kundi ang sagot sa talata ng Biblia, ipailalim sa isang pangulo na walang iba kundi si Kristo. E alin po ba ang pinangunguluhan ng ating Panginoon Kristo? Batay sa mga talatang ating binasa, ang nasa ilalim ng kanyang pangungulo ay ang mga taong nasa kanyang iglesia. Aling iglesia? Iglesia na kanyang katawan. Kaya, dapat po bang iwasan o tanggihan ang pag-anib sa iglesia? Hindi po, hindi po. Sapagkat ito ang ikatutupad ng kalooban ng Panginoon Diyos upang ang tao ay magtamo po ng buhay na walang hanggan. Matipon, sama-sama sa iglesia na pinangunguluhan ng ating Panginoon Kristo. Baka itanong niyo sa amin po ay ganito, nasusulat ba sa Biblia ang pangalan ng iglesia na pinangunguluhan ng ating Panginoong Hesukristo? Opo. Basahin natin sa Gawa twenty twenty-eight, batay po rito sa George M. Lamsa's Translation, Acts twenty twenty-eight, ililiwat na rin po natin sa wikang Pilipino. Take heed therefore to yourselves and to all the flock. Ingatan ninyo kung gayon ang inyong sarili at ang buong kawan, over which the Holy Spirit has appointed you overseers. Narito'y hinirang kayo ng Espiritu Santo na mga katiwala to feed the Church of Christ, which He has purchased with His blood.
Ito po ang pangalan na itinawag sa iglesyang tinubos at pinangunguluhan ng ating Panginoon Kristo. Iglesia ni Cristo. Sa makatuwid, upang masunod po ng tao ang kalooban ng Panginoon Diyos sa ikapagtatamo ng buhay na walang hanggan, dapat po ang tao ay maging miyembro o kaanib sa iglesyang pinangunguluhan ni Kristo, ang Iglesia ni Cristo. Kaya, sa pagkakataong ito ay nais po naming manawagan sa lahat ng nararating ng programang ito, Daan ng Buhay. Nais po ba ninyong malaman kung alin ang tunay na relihiyon o tunay na iglesia? E bago po ninyo suriin ang mga aral o doktrina na kanilang sinusunod, magsimula po kayong magsuri sa pangalan ng relihiyon. Kung sa pangalan pa lamang, inuulit po namin, kung sa pangalan pa lamang ay hindi napasado ang isang relihiyon sapagkat hindi naman po mababasa sa Biblia, alinmang salin ng Biblia, ang pangalan ng kanyang relihiyon, e di lalo na ang kanyang mga itinataguyod na mga aral o doktrina. Merong hindi po matanggap ang katotohanan ng kailangan ng pag-anib sa tunay na iglesia o sa Iglesia ni Cristo para matamo ng tao ang buhay na walang hanggan. Ano po ang kanilang sinasabi? Eh hindi pa ba sapat ang aming pagiging matulungin sa kapwa? Kami nagkakawang gawa para makamit namin ang buhay na walang hanggan at kami ay magtamo ng kaligtasan? Ayon po sa Biblia, mga kaibigan, hindi po kami sasagot. Meron po bang halimbawa, tao na ipinakikilala sa Biblia na mabait, matulungin sa kapwa, relihiyoso, mapanalanginin, pero kinailangan pa na siya ay umanib at mabautismuhan sa Iglesia ni Cristo? Meron po, si Cornelio. Basahin po natin sa Gawa, sa ten, uno hanggang singko, subaybayan po ninyo. At may isang lalaki nga sa Cesarea na nagngangalang Cornelio, senturyon ng pulutong na tinatawag na pulutong Italiano, isang taong masipag sa kabanalan at matatakutin sa Diyos, siya at ang buong sambahayan, at naglimos ng marami sa mga tao at laging nananalangin sa Diyos. Nakita niyang maliwanag sa isang pangitain nang may oras na ikasiyam ng araw na pumapasok na patungo sa kanya ang isang anghel ng Diyos at nagsabi sa kanya, Cornelio. At siya, sa pagtitig niya sa kanya at sa pagkatakot niya, ay nagsabi, Ano ito, Panginoon?
At sinabi niya sa kanya, ang mga panalangin mo at ang iyong mga paglilimos ay nangapailanglang na isang alaala sa harapan ng Diyos. At ngayon magsugo ka ng mga tao sa Jope at ipagsama mo yaong Simon na may pamagat na Pedro. Alinsunod po sa mga talatang ito, si Cornelio po sa kabila ng kanyang pagiging masipag sa kabanalan, matatakutin sa Panginoon Diyos, at mga pagtulong sa kapwa, ay inutusan pa siya na ipasundo si Apostol Pedro. Sa makatwid, hindi po naging sapat ang kanyang mga kabutihan para tanggapin ng Diyos ang kanyang mga ginawa at ginagawang paglilingkod. Eh bakit po? Kinailangan pa na ipatawag ni Cornelio si Apostol Pedro. O di ituloy natin ang pagbasa sa mga talatang twenty-two at forty-eight. At sinabi nila, ang senturyong si Cornelio na taong matuwid at matatakutin sa Diyos at may mabuting patotoo ng buong bansa ng mga Hudyo, ay pinagpaunawaan ng Diyos sa pamamagitan ng isang banal na anghel na ikaw ay paroroonin sa kanyang bahay at upang makarinig sa iyo ng mga salita. At inutusan niya sila na magsipagbautismo sa pangalan ni Hesukristo. Kinailangan pa po ni Cornelio na umugnay kay Apostol Pedro para makinig ng mga salita o mga aral ng ating Panginoon Diyos. Ano lamang po ang katumbas nito? Pinangaralan, tinuruan si Cornelio ng mga salita ng Panginoon Diyos. At ang nagturo, eh hindi ang kung sino-sino. Apostol, si Apostol Pedro. Pero sapat po ba na siya ay pinangaralan lamang? Hindi po. Siya, si Cornelio, at ang kanyang buong sambahayan ay inutusang magpabautismo. Eh saan po ba naging sangkap o kaanib ang mga binautismuhan ng mga apostol gaya ng sambahayan ni Cornelio? Sagutin po agad natin. Sa isang katawan. Inulit po namin, sa isang katawan. Ayon po sa unang Korinto sa dose trese. Tayong lahat, maging Hudyo o Griego, alipin o malaya, ay binautismuhan sa iisang espiritu upang maging sangkap ng isang katawan.
E alin po ang isang katawan na doon tinatanggap ang tunay na bautismo, na doon naging sangkap, miyembro o kaanib? Ito po ang iglesia na katawan ng ating Panginoon Kristo, gaya po na nakasulat sa Kolosas one eighteen. At siya ang ulo ng katawan sa makatwid bagay ng iglesia. Ano naman po ang pangalan ng iglesia na katawan at pinangunguluhan ng ating Panginoon Kristo? O gaya po ng binasa na natin kanina sa Acts twenty twenty-eight, Church of Christ, in Filipino, Iglesia ni Cristo. At maging sa Roma sixteen sixteen, nakalagay po, Iglesia ni Cristo. Mga kaibigan, hindi po kami tutol. Sa halip ay sinasang-ayunan pa po namin na ang tao ay dapat po na maging mabuti sa kanyang kapwa, maging mapagkawang gawa, tumulong sa mga kapuspalad at mga nangangailangan. Subalit, hindi po sapat ang lahat ng ito sa ikapagiging dapat natin sa kaligtasan at sa pagtatamo ng buhay na walang hanggan. Ano po ang kailangan para pakinabangan natin sa pagtatamo ng kaligtasan ang lahat ng ating mabubuting gawa? Ang tao po ay maging kaanib o miyembro. At pagka miyembro na siya, manatili sa tunay na iglesia o Iglesia ni Cristo, gaya ni Cornelio at ng kanyang buong sambahayan. Sa mga nais po na magpatuloy sa pagsusuri sa mga aral ng Iglesia ni Cristo, mga kaibigan, di po kami nagsasawa na manawagan sa inyo. Maaari po kayong makipag-ugnayan sa aming mga kapatid sa Iglesia o kaya magtungo po kayo sa pinakamalapit na sambahan ng Iglesia ni Cristo sa inyong pook. Welcome po kayong lahat dito. Maraming salamat po sa inyong buong tiyagang pagsubaybay at dalangin po namin na laging igawad ng Panginoon Diyos ang kapayapaan sa ating buong sambahayan. Ito po ang inyong lingkod, ang kapatid na Michael Sandoval.